Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, kukumustahin natin ang uh, online lending app na Cashalo. Kung matatandaan nyo po sa mga previous videos natin regarding po kay Cashalo, muntik-muntikan na natin itong maging pangalawang recommended na online lending app dito sa Usapang Loan at Online Lending. Kaso lang, uh, marami tayong natanggap na mga comment at feedback mula po sa kanilang mga client, mga ex-borrowers, na na-delayed sila ng pagbabayad sa kanilang due date, ay nakakatanggap agad sila ng uh, text blast at mga pamamahiyang text messages. So hindi naman concrete yung sinabi na nanghaharas siya, pero doon pa lang sa panggugulo at pamamahiya sa ano sa paniningil, dahil napag-alaman natin na si Cashalo ay gumamit din ng third party collectors. Pag uh, ang isang online lending app ay gumamit ng third party collectors, sigurado na mayroong hindi magandang uh, kahaharapin ninyong ano uh, sitwasyon kapag sila po ay nag-umpisa ng maningil. So, unlike sa Tala na sila lang mismo ang naniningil, si Cashalo ay ano talaga, nagpo-forward ng mga details ng kanilang mga client na hindi nagbabayad sa third party collectors nila. At doon nga nagkakaproblema yung uh, iba dahil hindi sila uh, pinapakinggan tungkol doon sa mga pakiusap nila na ma-delayed sila sa pagbabayad. So far, ang Cashalo po ay uh, maganda sana kung hindi lang sila uh, gumamit ng third-party collectors. Kasi ang Cashalo, nag-o-offer din sila bukod sa cash loan, mayroon din silang buy now, pay later. At makikita natin sila sa mga malls din. O, gaya ng Home Credit, uh, BillEase, at marami pang iba. Uh, sa ngayon, ang status ni Cashalo ay naunahan po siya ni BillEase. So si BillEase ngayon ang uh, parang pangalawang recommended natin dito. Kung uh, mapapansin nyo, si Cashalo ay nakakuha na po ng four, uh, more than five million na total number of downloads. And then medyo mataas-taas din naman yung uh, ratings nila, four point one out of uh, one hundred sixty-six thousand na nagbigay ng reviews. Yun yung average na ano star rating. So maganda pa rin naman ang Cashalo. Kung uh, Kaya nyo namang bayaran ang uh, inyong due date, so why not? Pwede nyong subukan si Cashalo. Hindi kayo... Doon naman kasi nagpa, nagkakaproblema kapag uh, kayo ay hindi nagbayad. So, para sa mga hindi alam kung saan kukuha ng pambayad, mas mabuti po sigurong wag na lang umutang. Oo. Ikaw ba ay mayroong magandang karanasan kay Cashalo? I-comment nyo po please. Paki-comment po sa ating comment section para din po ma-update natin yung uh, Cashalo uh, ngayong twenty twenty-three. Kasi ang ating mga update ni Cashalo, ano pa yun eh, twenty twenty-one pa lang ata ang last nating update. So sa twenty twenty-two at twenty twenty-three, mm, hindi natin na uh, pansin si Cashalo dahil um, dati kasi pag uh, nakarinig ako ng reklamo ay hindi ko na sila um, re-reviewin uli or magbibigay ng update sa aking mga viewers. Pero ngayon sa taong ito, twenty twenty-three, babaguhin natin ang lahat ng mga online lending app na nagbago ay pwedeng maba baguhin natin yung review natin sa kanila. So magkakaroon kayo ng idea sa pamamagitan ng ating mga updates video tungkol po sa kanila. So si Cashalo ay isa din sa mga matagal na nating uh, minamanmanan at tin, uh, parang tinitingnan yung galaw. Sa ngayon kasi mo, bihira na akong nakakabasa uh, ng uh, update about sa kanila, mga reklamo. Kaya siguro time na din po na parang hukayin natin yung ano, yung uh, update natin para sa mga O L A gaya ni Cashalo na hindi mainly nag-offer ng uh, cash loan kundi pati din buy now pay later. So si Cashalo ay medyo matagal-tagal na din. Um, if I'm not wrong, twenty eighteen ata. Kasunod sila, magkasunod sila ni ni Tala na namamayagpag po sa online lending. Dati kasi si Cashalo maganda naman to eh. In fact, uh, ang dami kong na ano na na refer na mga kababayan natin na umutang dito sa kay, kay Cashalo. Pero nung dumami na nga ang uh, hindi magandang balita, kaya in-stop ko na rin ang pag-ano sa kanila, pag-promote uh, at pag-refer sa kanila. So sana ay nagbago si Cashalo, sana ay habulin nila ang uh, pamamaraan ni Tala na hindi manghaharas at hindi rin mananakot. Sa pagiging uh, loan sharks, alam ko si Cashalo hindi ganon. O, hindi ganon si Cashalo. Fair po yung ano nila, uh, interest at saka processing fee, kagaya din kay, halos kagaya kay BillEase, kung mayroon mang difference, hindi naman kalayuan. And then sila, ano pa ba, Home Credit, parang ganun na rin. <coughs> Pero si Home Credit, ano na yan eh, uh, kilalang kilala na uh, mataas talaga ang interest nila, lalo na kung uh, longer o mahaba yung term ng inyong loan. So si Cashalo, hindi naman siya ganun, hindi naman siya nag-o-offer ng uh, I think more than forty-five days. Ang Cashalo ay na hanggang forty-five days lang ata ang uh, binibigay nila sa cash loan. Pero ano lang din, uh, maliit lang din na amount ang ino-offer nila. Ngayon, uh, dati hanggang I think ten thousand to fifteen thousand. Ngayon, uh, wala tayong update kung magkano na ang kaya nilang ibigay sa kanilang mga uh, applicant. Kung kayo po ay may alam, may update po, i-share niyo din po sa amin para din po mabago natin yung uh, uh, outlook or yung pananaw natin kay Cashalo. Dahil nanghihinayang ako kay Cashalo eh. Oo, nanghihinayang ako kay Cashalo. Na dapat sana ay maano din natin, ma- ma-promote din natin at well, uh, siguro mapwedeng masan- masandalan ng ating mga kababayan na nangangailangan. Pero kung patuloy pa rin ang paggamit ni Cashalo ng third party collector, so wala tayong magagawa, hindi talaga natin pwede na i-recommenda dito sa ating YouTube channel. Anyway, sana po ay mayroon kayong natutunan sa update natin <laughs> ngayon. Oo, <clears throat> kumustahin, kinukumusta lang natin si Cashalo dahil medyo marami na ang nakakalimot sa kanila. Pero siguro kung mayroon kayong hindi magandang karanasan sa kanila, hindi niyo talaga sila mal- malilimutan. At uh, bago tayo magtapos, shoutout pala sa lahat ng mga viewers natin na sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe Usapang Loan at Online Lending. And then ang ating mga subscribers, maraming salamat po sa inyo. Road to thirty-one K na po tayo. Ang aking mga members na patuloy na nagmamahal at nagsusuporta sa atin, maraming maraming salamat. Abangan nyo po ang next update natin. Hanggang sa muli po, paalam.